Hello mga ka-friendly! For today's video, tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng follow button sa inyong comment section. Kung gusto niyo matuto, manood kayo hanggang sa dulo. Hello, magandang araw mga ka-friendly. Tuturuan ko kayo kung paano magkaroon ng follow button sa mga comment section. Unang-una, punta po tayo kay Facebook. Then, punta po tayo sa may tatlong linya sa gilid. Scroll down. At i-click po natin si Setting and Privacy. At i-click po natin si Settings. Scroll down nyo po mga amiga at hanapin nyo ang Followers and Public Content. Kung hindi nyo nakikita ang Followers and Public Content, i-search nyo po sa search bar at i-type nyo ang Followers and Public Content. I-click po natin ang Public Post Notifications. Nakikita po natin ang public post at i-scroll down natin at hanapin po natin ang comment ranking. So ayun, nakikita na po natin ang comment ranking at, at i-turn on nyo lang po dahil sa akin ay naka-turn on na po ang aking comment ranking para hindi na tayo mahihirapan sa pag-follow to follow at madali na rin tayong mapalo ng ating mga followers. So ayun, na-turn on na natin ang ating comments, followers, comments. Maraming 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 salamat sa aking mga mabubuting commenters na si Ma'am Lenny Kagitla at ang Dubai Tourism U A E F B page. At baka naman gusto nyo silang mapalo, ipalo to follow na. At huwag niyong kalimutan i-react heart ang aking tutorial video at paki-subscribe na rin sa aking YouTube channel. At huwag rin kalimutan i-share dahil napakalaking tulong na po yan sa akin. At thank you very much. Babush!